So hello guys, dahil undas nga ngayon, syempre hindi mawala ang biko. So meron tayong nabili na malagkit dito sa Dammam. Ito yung nabili nating malagkit dito sa Pinas Market. Ayan. So ito yung isang kilo sa halagang 8 riyals. Tapos may asukal dito na ito brown sugar na 14. So mas mahal pa yung brown sugar kaysa dito. Ano to, isang kilo din. Tapos ito yung tag 3 riyals na ano na coconut milk. Ito yung gata natin. Iba talaga yung gata sa atin kasi pagka undas, gata talaga na galing sa puno yung ginagamit. Kaya mas malasa talaga yung biko sa atin kasi puro ano sa yan. So ang gagawin natin ngayon guys, sasahingin muna natin to, tapos meron tayong pang ano dito, tubig na pangsabaw. Saan ba yung mga kawali dito? Yan. Hugasan na natin, baka may mga bato-bato. Yes na. Yan. Tapos nakasalang na yung malagkit natin. Hinaan lang natin para hindi matutong. Ito. So mga ano siguro to guys, mga 15 minutes, luto na yan. So ngayon guys, gagawa na tayo ng latik. Ayan. Ayan, gagawa na tayo ng latik. Ayan. <clears throat> So yan guys, ano na natin guys. Halo-haloin na natin. Mamaya ilagay natin yung asukal. Matagal na rin ako hindi ka nakapagbiko kasi na busy. Kaya tuwing ano lang, tuwing may okasyon lang talaga makakapagbiko. Ayan. Kaya yung asukal may bukol. Ay, ito may bukol ah.
So ilalagay na natin yung asukal. Kakantsahin lang natin guys. Kung gusto niyo ng matamis na matamis talaga, pwede niyo sa ilagay lahat yung brown sugar. Pero yung asukal natin merong bukol. Ayan oh. Ayan. Meron tayong dalawang bukol na nakita. Sana ano, malusaw yan. Malusaw siguro yan. Ayan. Ano ba yan? So depende na sa inyo guys kung ubusin yung isang kilong asukal. Pero ako hindi ko ubusin to. Ayan, konti lang, tirahan ko ng konti. Ayan. Ayan. So yan, halo-haloin na natin. Ayan. Silipin muna natin yung ano natin. Bigas. Ayan. Mukhang ano na ah. Ayan, yung bigas natin guys. Ayan yung malagkit natin, luto na. So ito na lang. Nalulusaw din pala yung malagkit. Ay, nalulusaw din pala yung bukol. So halo-haloin na natin hanggat ano siya. Malatik. Mikos-mikos lang tayo. Ayan, nangangamoy ano na. Pagka bumubula yan, malapit na yan. Kailangan nating mikos-mikos. Dapat siguro ubusin na natin to guys. Para ano, kasi tumitigas din to eh, hindi rin magagamit. Ubusin ko na lang yung isang kilong brown sugar. Baka kasi tumigas lang, hindi magamit, sayang. Ayan.
Kunti na lang, kulang. Maluluto na ng ating biko. Guys, konting tiis na lang guys. Malapit na. Pagka lumapot talaga, lumapot yan. Yan, kulay brown na siya guys, oh. Kasi kulay brown nga yung asukal nga gamit natin. Ayan. So, ayan na guys. Ilalagay na natin yung kanin. Ayan, medyo madilim na lang. Ayan. Ano ka, malulugaw ka. Ayan, dukot. Guys, halo-haloin na natin. Ayan. Wala, parang champurado. Ayan, mikos-mikos lang. Ayan na guys. Medyo lumapit na lumapit. Lumapot na ng konti. Ayan, mikos-mikos lang. Ayan guys. After 30 minutes, luto na ang ating biko. Yan, meron pang tutong. Oh. May tutong siya. Ayan guys, ito na yung final. So, ililipat na natin to sa... Ilipat na natin siya dito. Kasi gagamitin din ng iba yung kawali. Baka magluluto sila. Ayan.
So yan guys, thank you for watching.